Ayun po, kumbaga maaga pa lang po, busy na yung ating pandilig. Oh. At tayo ay nagdidilig doon sa ating mga pechay mustasa po. Yeah. Tayo po may makakasama po ngayon at gawa ng nagpapalipat tanim po tayo. Tapos tayo naman, tuloy-tuloy lang po yung pagdilig. Tara po. Dire-diretso na po ang ating palipat tanim. Yan o. Dapat po lagi mapanatili ang basa. Ayos pa, marami pa pong mapipili doon pang ano, panlipat.
Okay pa.
Ay di hanggat kaya po palang maglipat ay lipat.
Hmm.
<clears throat> Yan, ang lambot ng lalim ng ugat pati ano niyan.
Bago sa Isidro, ano ito?
Ay siya nga ho, bago mag-kinse ano.
Oo. Matututukan ko ito ng dilig. Kita mo.
Uh-huh.
Ang iras nito eh. Baka hindi lang tatlong plastic.
Pag magandang alaga ano.
Hmm.
Quality.
Unang-una na ito at yung iba namumula pa lang.
<laughs> Ay siya nga. Ay di mapapasabay doon sa ating karamihan. Ay di ayos lang.
Ma ma mauna ito.
Ha?
Maani na ito. Tayo mag mag-aakat na.
Pero sa kamay sa dami na umakat.
Sa palaran pa eh. Wala, wala sa Bulacan eh.
Sapal. Ay sa bagay. <laughs>
Walang Cavite, walang Pampanga, walang Laguna.
Titignan natin ano.
Oo.
Kaya, kaya nga tayo nagsasapalaran ay. Ay ngayon lang ho naman lalawak dito. Itong lugar, itong area namin ito.
Hmm.
Wala dati naman hindi rin tayo nagaganito ano yung.
Ah, wala dito. <laughs> Makikita nila ang lawak ng gulayan dito.
Wala, wala pa nagpapalawak dito maigi ay.
May problema nga yung pagdadala.
Ay pag baka tag-araw naman ay hindi rin gaano. Yan oh. Tayo po naman diretso na dun.
Yun, sa susunod, yung first love niyan.
Aray po ba, aray?
Oo.
Isang dilig pa yun.
Ang kangkong niya.
Sigurado ano.
Oo. Kangkong, ah. Yan lagi ang idilig pag barko ng tubig yan.
Siya nga, pag araw-araw gayon na yan, oh. Ayun, sinakakain nga yun. Nadapo nga yun sa mga likod ba ng banlatan, ito yung tataba.
Oo. Yan, ganyan.
Sigurado.
Nasabugan ng usok yan, tapos alaga sa dilig. Ah, ganyan, kapal yan. Hindi mo, hindi na ito lagyan ng sulfate, urea.
Lalagyan na ho natin.
Mga sa Lunes.
Ba, ako mag isang linggo po ba?
Oo. Pwede na ito. Bago man San Isidro, anis, anis, kangkong, anis.
Re-request ka ng uh, ilalagay ng yung ikagaganda nito. Pero talagang garbo nga yan.
Yung magandang kangkong lumaki, gawa ng nakagulang na ito.
Ay, oh, ayun po ba, ganun.
Oo. Ay, nagtatay ko kami malalaki.
Mga ilang days na po.
Mga tatlong linggo.
Ay, hindi nga baka ganun na.
Oo, mga tatlong linggo.
Ay, pag po ba yung medyo bata pa?
Hindi pag medyo bata pa kasi, ano, tutukan, tutukan talaga ng tubig yan kasi madaling malagta yan, dapat laging basa.
Ay, ang kanyang medyo maedad na.
Ay, ito, pag ito buhay na, alalay na lang ang tubig.
Ay, oo. Diretso na po ito.
Ari po naman aking dilidilig. Ito may buto na. Yung dalawa wala. Maganda. Tingnan pag nadilig pati. Uta mo. Basang-basa ay. Mm.
Ay, tuloy, tuloy-tuloy na yan.
Oo. Marami rin pa rin po baka mababawas kaya doon pang ano.
Ah, dahil ma, dahil makakatan yan. Baka mga makakas na ng mga kinsiiras na ganyan kahaba.
Yung pagkakapon lalaan po ngayon.
Oo.
Aba, pagkadaan pa rin pala, ano.
May gitsan lata yun eh.
Mahigit.
Nalagdagan, nalagyan mo pa yata ng kaunti ano.
Oo.
Oo, may git yan.
Pare po ang panglipat yung medyo malalaki na ho. Matibay sa init. Uh, naputol. Panggulay na. Yung kabila, disik. Nakakatuwa din naman yung ganito. May pauna ay. Ano po yung may nauna-una, ano.
Hmm.
Na kahit pa paano ay magkakaroon na po ba ng harvest. Yung, oo nga, malalaki na agad.
Kamay sa akin eh. Natuto lang yan nung dumating kami dyan.
Oo.
Pati mga buhay ng mga tao dyan, mga ngatan.
At saka po mag ano, puro, puro tubigan baka.
Ang mga nyo. Yung iba tubigan, tapos iniiwanan na. Wala na silang trabaho. Dating ng ano.
Ngayon ay ginawa na lahat gulayan, ano.
Ah, nung natuto.
Swerte rin kaya may-ari ng lupa doon.
Oo, kasi kinisintusan po yun eh.
Ibig ko sabihin ay kintos lang ng kintos, ano.
Oo. Nung kami ay dumating dyan, nagtatawanan kami. Sabi, ay, hindi, hindi, ka, hindi bubuhay ng pamilya yan.
Oh.
Dahil pagkaakat, silang tawa. Nung kumikita na, ah, gumaya na sila.
<laughs> Ay siya nga.
Ay, nako, ang lakas pala kumita nito.
<laughs>
Mga ganun, itong paghahalaman.
Ah.
Para masilaw na.
Napapahiya ka.
Ay, pag nga ako ang titingin din, paano nga kaya kay kita? Ibig ko sabihin,
Gawa na, kaya akat mo, tapos yung konsumo mo niyan.
yun nga ho ay.
O gano'n ang iniisip nila noon. Kaya
Ay, ako ang gano'n din ang iniisip ko ngayon. Ay, kasi diretso lang, bahala na rin.
sabi nung iba, ah, nung kumita naman, na tsimpo naman na <laughs> napakaganda ng presyo.
Kung nasaan ang direksyon na, no? Ay, siya nga.
<laughs> Tapos isa,
Kumbaga, sambot na yung pang isang buwan, ano?
oo. Tapos ang ginawa ng mga nandyan, siyempre may mga pera silang mga ano eh.
Subok, kinapitalan.
Ah, talagang inano na yung mga nag, yung may-ari ng tubigan, yun ang mismo nagpahalaman.
<laughs>
Ginagarden lahat yan. <laughs>
Ay, siya nga naman, ano?
Tapos kinuha silang mga arawan. Tapos yung iba naman nagkaroon ng kapital, nagkanya-kanya na.
Kaya po pala dumami dyan nagwatak-watak.
Oo.
Pero ang tingin ko ho dito, pag marami na talaga maninira at lugi ka na sa, sa gamot, eh huwag ka nang sumubok. Ibahin mo na muna.
Oh, mag, mag-ano ka naman, iba naman ang igawa, ilagay mo.
Oo, oh, pero po yan. Iba, ibang pananim.
Eh, ngayon naman kasi may natuklasan ng pamatay dyan.
Oo.
Ano na ngayon?
Oo.
Nung taong naghalaman yun.
Ayun po ba sinasabi mo, Chong?
Oo. Alam mo, laglag nun, kalating milyon.
Aba.
Pero ngayon, dito, bumalik na naman uli. Pero sa titigil hanggang dito na.
Babawiin na, no?
<laughs> Oo, sabi niya. Eh, wala naman siyang taong marunong.
Ayun laang.
Oo. Na ganito ang itanim mo, ganito ang ibira mo. Ganito.
Ay, sino po ngayon ang tauhan niya?
Yung kapatid ko, yung isa, yung bunso, bunso kong kapatid.
Ay, hindi ba si Kuya, ano? Hindi si Kuya Lupi?
Hindi, may sarili din yun eh.
Oo.
Si ano, minsan si Angelo.
Taga saan po?
Taga dito sa Luwad, si Angelo, sa Grand Valley, si Angelo.
Aba, sino ba yun? Ay, kapitbahay ko po ba kayo yun?
Oo, nagtutubigan dati sa Dapdap yun. Namamaw pa rin. Eh, marami rin gawa yun eh. Nagtutubigan yun eh. Kaya,
Pero mahirap din po yung, kumbaga, yung ikinagpapatanim at hindi mo kabisado yung iyong pinapatanim.
oo.
Hindi mo malalaman yung ano eh.
Hindi mo mahuli yung presyo.
Hindi, hindi kumbaga po ay yung isang na, nag-umuupa. Kumbaga hindi mo naman alam yung lahat ng galaw.
Hmm, kasi ang ginagawa lang niya, ito lang ako, sibuyas. Sibuyas lang, walang ibang tanim.
Oo.
Hindi siya nagtatanim ng mga sinigang, pitsay.
Ay ngayon, dadali na rin ho.
Kaya nagdadali ngayon, nagpapa, nagpapa-obra na ngayon.
Bago pa lang nagpapahawan.
Oo. Ba, marami-rami din yung kalahati hektarya din.
Hindi huli na, eh, hindi pa huli kaya, pero lukbay bago pa lang ang nag-aano ngayon eh. Lukban ay bago pa nga lang ang naggagawa.
Nandun, pumunta ka doon kagabi. Sabi ko, ay, may trabaho ko. Mayroon na ako. Dito na ako sa ano, <laughs> sabi ko. Trabaho na ako dito sa ano.
Ay, oo.
Ay, ay, ikot, ikot, ikot kagabi. Hinahanap ko isang kapatid ko. Eh, nakakiting na eh.
Ilan po ba kayo magkakapatid, Kuya Jis?
Marami na, mga doce.
Aba, ay lahat ay maghahalaman.
Yung may salok, mayroon sa Lukban, may sa Upilan.
Dami rin po pala, ano.
Yung isa nasa lukban.
Hahalaman din. Doon pa rin po sila nag, ano, naglilipat. Tayo po naman, dilig pa rin, oh. Halos araw-araw po tayo dilig. Umagat hapon. Yan, sa kangkong po. Baka ho magpa-order na rin tayo nitong kangkong, oh. Tataba na. Oh. Yan, oh. Nakakatuwa po na kita rin natin na masigla yung ating halaman. Oh. Kumbaga kung iisipin nga po natin, yung iba ay stress reliever po ang halaman na, oh, yung lalo na sa ornamental plant. Pero kung nakikita natin na maganda yung halaman po natin, ayos din. Tanggal din ang pagod natin.